Kasama natin si Joel ng Team Payaso who just won 100,000 pesos. Pero siyempre, mas masaya kung makapag-uwi sila ng total cash prize na 200,000. At siyempre, may 20,000 pesos din para napili nila ng charity. Ano ba yung napili niya?
Ito yung PAWS para sa mga animals.
Boss! Mga Philippine Animal Welfare Society. Meron kayong 20,000 from our winning team. At this point, si Divet ay nasa waiting area sa likod. So it's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock. Joel, on a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kagaling kumanta? Go.
9.
Ang taong pihikan ay kadalasang hindi kumakain ng ano?
Gulay.
Mula noon, ilang payong na ang nawala mo?
3.
Gabi-gabi, maingay yung aso sa kapitbahay. Anong gagawin mo?
Nagtatakip ng tenga.
Sa classroom, hindi gaano masakit kapag binato ka ng ano?
Chalk.
Let's go, Joel. Tignan natin kung ilang points na nakuha mo. 1 to 10. Gaano ka kagaling kumanta? Ang sabi mo? 9. Pero, ito para sa pangkalahatan. Pero feeling ko ikaw 10 ka talaga. Nandyan ba ang 9? Pwede. Ang taong pihikan ay kadalasan hindi kumakain, sabi mo ng gulay. Survey says, boom! Nice one, nice one. Mula noon, ilang payong na nawawala mo? Sabi mo tatlo. O, tatlo lang, ha? Sabi ng survey ay, meron. Gabi-gabi, maingay aso. Nung gagawin mo, tatakpan ng tenga. Survey says, ang bait ng kapitbahay na to. 5 points.
Pwede, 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 pwede.
Sa classroom, hindi gaano masakit pag binato ka ng chalk. Ang sabi ng survey sa chalk ay, wow! Very good. 121.
Thank you so much.
Welcome back, Divet. Divet.
Hello po, Kuya Dong.
Hi, Divet. How are you feeling?
Ninenervyos po.
Okay lang yan. Kayang-kaya mo yan. I can feel your confidence.
Salamat po.
Yeah, you can do it. You can do it.
Nakakapanghina pala dito. Pagkatabi kayo, Kuya Dong.
<laughs> Ikaw naman, alam mo, kailangan matuwa ka kasi ang teammate mong si Kuya Joel ay nakakuha ng 121 points. 79 to go. You can do it. At this point, makikita ng viewers ang sagot ni Joel. Give me 25 seconds on the clock. Good luck. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kagaling kumanta?
10.
Ang taong pihikan ay kadalasang hindi kumakain ng bukod sa gulay.
Gulay. Isda.
Mula noon, ilang payong na ang nawawala mo? Mula noon, ha?
50.
Gabi-gabi, maingay ang aso sa kapitbahay. Ano ngayon ang gagawin mo?
Magrereklamo.
Sa classroom, hindi gaano masakit kapag binato ka ng ano?
Eraser.
Aray! Let's go, Divet!
Yes, Kuya Dong.
Scale of 1 to 10, gaano ka kagaling kumantas? Kita naman natin yung sample mo kanina.
Kaya nga, Kuya Dong.
Ang sagot dyan ay G's. Ang sabi ng survey sa 10 ay, Uy! Pero hindi kasi ikaw to, yung mga sinurvey.
Yes.
Ang top answer ay 8. Ang taong pihikan, kadalasan di kumakain sabaw ng isda. Ang sabi ng survey ay,
Meron!
go! Ang top answer ay gulay. Nakuha mo, Joel. Gabi-gabi maingay yung aso. Anong gagawin mo? Siyempre, magrereklamo ka.
Tama.
Ano ba ba? Survey says, hop! Talk to the owner, di ba? Kakausapin mo, yun yung top up.
Yes, tama.
Pero top answer yan. Magrereklamo, top answer yan.
Salamat po.
Mula noon, ilang payong na nawala mo, sabi mo, 50? Wow! Ilang taon ka na ba?
36 po.
Oh, siguro mga at least may isa-isang taon, may dalawa, tatlong beses.
Binibenta ko po kasi, binibigay ko naman po yung binibenta.
<laughs> Ang sabi ng survey sa 50 ay, uy, wala. Sa classroom, hindi gaanong masakit pag binato ka ng eraser, sabi mo.
Meron! Pwede!
13 points. Survey says,
Pwede!
yeah! Doon sa aso, ang top answer doon, kakausapin niyo may-ari, yun yung top. Ito ay hindi top answer, number 2 ito. At doon naman sa classroom, ang top answer ay chalk. Congratulations, Team Payaso, you won a total of 200,000 pesos. Ang galing nyo!
Salamat, salamat.
Grabe. Oh my goodness. Henry, ano masasabi niyo sa inyong pagkapanalo?
Para ako naiiyak na para nang hindi na maintindihan ang nararamdaman. Parang kinakabag ako.
Talaga? Pero grabe, congratulations guys. Ang galing nyo.
Salamat.
Salamat.
Ang husay, ang husay.
Thank you so much. Thank you po. Maraming
At maraming salamat din sa ginagawa nyo. Sana pagpatuloy niyo yan, marami kayo napapasaya parati.
Salamat po, Kuya Doc.
thank you po.
Family Feud, salamat po.
Thank you so much.
Thank you. Sana pagbalik mo, kasama na rin yung ibang banda, mga erasers natin.
Yes.
No?
Yes! Pati yung mga Maya.
<laughs> Alright. Guys, kayo rin. Kahit hindi kayo nanalo ngayon, makakabalik naman kayo. Yes. Ayos ba yan?
Thank you.
Good luck, pare Koy. Huling Friday na po ng September. Bukas, abangan na isa na namang Septemberific episode ng ating palabas. Kaya maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.